Isipin mo, tatlong batang pastol, isang linaw ng liwanag sa kalangitan at isang babaeng nagbabala tungkol sa giyera, kapahamakan at kaligtasan ng mundo. Mahigit isang siglo na ang nakalipas, ngunit sinasabi ng ilan, ngayon natutupad ang mga sinabi niya. Kaibigan, ano ang lihim ng Fatima? At para sa atin ba talaga ito? Manatili ka, dahil baka ito na ang pinakaimportanteng mensahe na maririnig mo ngayong araw. Taong 1917, sa isang maliit na baryo sa Fatima, Portugal, isang panahon ng gera, kahirapan at kawalang pag-asa, may tatlong batang pastol na simpleng namumuhay kasama ang kanilang mga pamilya. Si Lucia dos Santos, 10 taong gulang, matapang at paladasal. Si Francisco, 9 na taong gulang, tahimik at mahilig magmuni-muni. At ang bunso, si Jacinta, 7 taong gulang, may pusong mahabagin at madaling maantig. Tuwing umaga, pinapastol nila ang kanilang mga tupa. Pero noong Mayo 13, 1917, habang sila ay nasa Cova da Iria, isang matinding liwanag ang lumitaw sa itaas ng isang puno ng ensina. Isang babae na higit sa karaniwan, ang ganda, nakaputi, may rosaryong bitbit, at may liwanag na parang araw sa kanyang likod. "Huwag kayong matakot," sabi niya. "Galing ako sa langit. Hindi ito pangkaraniwang aparisyon. Buwan-buwan, sa ika-13 ng bawat buwan, bumalik ang babae. At sa bawat pagbalik may dalang paalala. Una, manalangin ng rosaryo araw-araw. Pangalawa, magsisi sa kasalanan. Pangatlo, mag-alay ng sakripisyo para sa pagbabalik loob ng mga makasalanan." Habang dumadaan ang mga buwan, unti-unting kumalat ang balita. Nagsimulang dumagsa ang mga tao, unay ilan lang, hanggang sa naging libo-libo. At noong Oktubre 13, 1917, humigit kumulang 70,000 katao ang sumaksi sa isang hindi maipaliwanag na kaganapan, ang milagro ng araw. Ayon sa mga testigo, mga pari, doktor, journalist, at ordinaryong mamamayan, ang araw ay gumalaw, umiikot na parang gulong ng apoy, pababa at pataas sa kalangitan. May mga sumigaw, nagdasal, umiyak, iniisip na katapusan na ng mundo. Ngunit nang matapos ito, ang lupaing basang-basa mula sa ulan ay biglang natuyo at ang mga damit ng mga tao ay tuyong-tuyo rin. Hindi ito kathang-isip, hindi haka-haka. Ang milagro ng araw ay naitala sa kasaysayan, sa pahayagan, at kinumpirma mismo ng mga hindi relihiyosong testigo. Kaya ang tanong, bakit sa tatlong musmos ibinigay ang napakalalim na mensaheng ito? At anong koneksyon nito sa panahon natin ngayon?
Ang tatlong lihim ng Fatima. Sa loob ng anim na pagpapakita ng BirhengMaria kay Lucia, Francisco at Jacinta, ipinagkatiwala niya ang tinatawag na tatlong lihim ng Fatima. Mga mensaheng hindi lamang para sa Portugal, kundi para sa buong mundo. Unang lihim. Isa sa mga pinakanakakagimbal na bahagi ng aparisyon ay ang ipinakitang pangitain ng impyerno. Sa salita ni Lucia, nakita nila ang dagat ng apoy, naglalagablab na mga kaluluwa na nilalamon ng apoy at nag-aalulong sa matinding pagdurusa. Hindi ito pananakot. Ito ay paalala sa atin na mayroong tunay na espiritual na panganib. At ayon sa Birhen, maraming kaluluwa ang napapahamak dahil walang nagdarasal at nagsasakripisyo para sa kanila. Kaya't ang panawagan ay malinaw: magsisi, manalangin, magligtas ng kaluluwa. Ikalawang lihim, isa itong prophetic message. Sinabi ng BirhengMaria na matatapos ang World War I. Ngunit kung hindi magsisisi ang mundo, mas matinding digmaan ang darating. At nakita nga natin ito sa pagsiklab ng World War II. Pero hindi lang iyon. Binigkas din ng mahal na ina ang babala tungkol sa kamalian ng Russia na kakalat sa buong mundo. At ito'y hindi basta politika, ito'y tungkol sa isang espiritual na digmaan. Paglaganap ng komunismo, pagpapalaganap ng ateismo o ang paniniwalang walang Diyos, at pagkalimot sa moralidad, pamilya at pananampalataya. Kaya humiling si Maria ng pag-aalay ng Russia sa kanyang kalinis-linisang puso upang mapigilan ang paglaganap ng kadiliman. Sa kasaysayan, na-delay ito. Pero sa huli, noong 1984, sa pamumuno ni Papa Juan Pablo ang Ikalawa, ginawa ito sa isang seremonyang sinasabing tumupad sa kahilingan ng langit. At makikita rin pagkatapos noon, unti-unting bumagsak ang dating Soviet Union. Pero ang tanong ngayon, lahat na ba ng kamalian ay nawala na? O patuloy pa rin tayong nilalason ng kasamaan ngayon sa mas modernong anyo? Ang ikatlong lihim. Sa lahat ng lihim, ito ang pinakapinag-usapan at pinagtalunan. Isinulat ito ni Sister Lucia sa isang liham na isinilid sa sobre at hindi agad ipinahayag ng simbahan. Inilabas lamang ito ng Vatican noong taong 2000. Ayon sa paglalahad, may nakita silang obispo na nakadamit puti na naglakad sa lungsod na wasak at sa huli ay tinamaan ng bala at bumagsak. May mga pari, madre at lay people na pinaslang sa gitna ng pag-uusig. Isang anghel na may naglalagablab na espada, handang parusahan ang mundo.
Ngunit sa pagitan ng anghel at sangkatauhan, may liwanag na nagmula sa mahal na BirhengMaria, at ito ang pumigil sa galit. Ang interpretasyon ng simbahan, ito raw ay simbolikong paglalarawan ng mga pagdurusang dinanas ng simbahan, lalo na sa panahon ng mga persecutions at ang halos pagpatay kay Pope John Paul II noong 1981. Pero hindi lahat ay kumbinsido. Bakit hindi agad inilabas? Bakit tila may mga bahagi pa raw na hindi pa nilalantad? At bakit parang nagpapatuloy pa ang pagdurusang inilalarawan dito, lalo na sa ating modernong panahon? May kulang pa ba? O dahan-dahan na ba tayong pinapaalalahanan ng langit na ang ikatlong lihim ay hindi pa tapos? Bakit mahalaga sa panahon natin? Ngayon ang tanong, ano ang kinalaman nito sa panahon natin? Tumingin tayo sa paligid. May kaguluhan sa silangan at kanluran, mga banta ng panibagong digmaan. May mga bagong ideolohiya na hayagang tumututol at bumabatikos sa pananampalataya. Dumarami at lumalakas ang lindol, bagyo at iba pang sakuna sa buong mundo. Parang inuulit ang mga babalang laman ng ikalawang lihim kung saan ang kamalian ay kakalat at ang digmaan ay muling sisiklab kung hindi magsisisi ang sangkatauhan. Dito mismo sa Pilipinas, kitang-kita rin natin ang epekto. Pagkalito sa moralidad at katotohanan, tumataas na bilang ng karahasan, labis na pagkahumaling sa yaman at material na bagay. Kaya't nararapat itanong, hindi kaya ang mensahe ng Fatima noong 1917 ay paalala rin para sa ating henerasyon ngayon, lalo na ngayong 2020, isang panawagan na huwag maging manhid, kundi maging mulat. Huwag matakot, kundi magbalik loob. Dahil baka ito na ang panahong tinutukoy ng langit noon pa man. Ang panawagan ni Maria, ano ang gusto niyang gawin natin? Magrosaryo araw-araw. Ako ang Birhen ng Rosaryo, sabi niya. Pagsisisi at sakripisyo. Debosyon sa kanyang kalinis-linisang puso. Unang Sabado devotion, kumpisal, komunyon, pagninilay ng Rosaryo sa limang sunod-sunod na unang Sabado. Sabi ni Maria, sa huli, magwawagi ang aking puso at bibigyan ko ang mundo ng panahon ng kapayapaan. Piliin natin kung susunod tayo sa paanyaya o babalewalain ang babala.
Kaibigan, kung mismong ina ng Diyos ang nagsabing magsisi na, hihintayin pa ba nating lumala ang giyera? Hihintayin pa ba nating tuluyang mawala ang pananampalataya sa ating mga tahanan? Ngayon na ang panahon, manalangin, magpatawad sa nakaalitan. I-share ang mensaheng ito. Kung naramdaman mong kumilos ang Diyos habang nanonood ka, i-comment mo, "Ina ng Fatima, gabayan mo kami." I-like, share, at mag-subscribe para mas marami pang paalala mula sa ang Biblia. Mag-ingat, magdasal, at manalig, sapagkat ang paalala ng langit ay hindi upang takutin tayo, kundi upang ilapit tayo sa Diyos. Maraming salamat sa panunood at naway pagpalain ka ng Panginoon sa bawat araw ng iyong buhay.